Kahit si Romeo Acop napabilib ng dating Pangulo. Ito ang isa sa mga naging live coverage ng Quad Committee na tila hindi ipinalabas sa mainstream media, kung saan sa kabila ng tensyon ng Quad Committee noong November 13, 2024, tila bumilib ang congressman na si Romeo Acop ng Antipolo Rizal sa naging paliwanag ni former President Rodrigo Duterte kung bakit niya kinailangang gawin o bigyan ng mandato ang kapulisan patungkol sa kanyang polisiya paglaban nito kontra illegal na droga. Sa nasabing pagpupulong, buong tapang na ipiniliwanag ng dating Pangulo kung batay saan ba ang kanyang naging polisiya at bakit kinailangan ng bansa na magkaroon ng isang kamay na bakal para mapagtagumpayan ang ilan sa mga pinakamalalang problema sa bansa. Ipinaliwanag mismo ni former President Rodrigo Duterte na ang mga pusakal ay wala talagang sinasanto. Kawawa lamang raw ang mga nabibiktimang ordinaryong tao. Sa panahon raw na mayroon noon ang Pilipinas bago pa siya maging pangulo, talagang malala na raw ang kriminalidad lalo na sa Kalakhang Maynila. Hindi raw binibiro ng mga pusakal ang mga nananahimik na bata, walang kalaban-laban na babae at mga matatandang inaakyat ang bahay ng mga kawatan nang hindi nila nalalaman. Sa kanyang naging pahayag, sinabi mismo ni former President Rodrigo Duterte na may puso siya sa mga kriminal at hanggat maaari gusto niya itong magbagong buhay. Ngunit kapag masyado nang malala ang isang tao at nagiging problema na siya ng kanyang kapwa, nagiging problema na rin ito ng buong bansa. Tulad na lamang raw ng hindi matigil-tigil na kaadikan sa ipinagbabawal na gamot na siyang pinakamalaking problema ngayon ng bansa, kaya't hindi na raw nakapagtataka kung bakit bumabalik ngayon ang kriminalidad. Sa kanyang panahon, buong sikap raw na ipinatupad ni former President Rodrigo Duterte ang kanyang polisiya laban iligal na droga at naging resulta naman ito sa magandang pamumuhay ng mga tao kahit pa sa Kalakhang Maynila. Ilang patotoo nga ang narinig natin mula mismo sa mga estudyante noong mula 2016 hanggang 2022 nang maupo ang dating Pangulong si Rodrigo Duterte ay malaya raw silang nakakalakad kahit 10 oras ng gabi sa kalsada. Ngunit ngayon, tila matatakot ka na lang daw dahil nagbalik na hindi lamang ang mga masamang loob kundi maging ang durugista. Kahit sino raw ang Pangulo, mas gugustuhin niyang isalba ang buhay ng inosenteng bata, babae, matanda o kapwa nito Pilipino, kesa naman sa isang tao na wala lang pangbisyo, handang gumawa ng masama, magnakaw at hanggang pumatay ng tao para lamang sa kanyang bisyo.
Ito nga ang isa sa mga hiningaan ni Romeo Acop nang mapakinggan niya ang buong storya ni President Duterte at ang kanyang paniniwala kung bakit niya ginawa ang kamay na bakal sa kanyang termino.
Yan nga ang masakit, sir. Can I be given a little para ma-portray ko talaga ang totoong istorya. Oh, here is a mother. Magpunta ng abroad. Hindi na talaga natin alam. Sometimes the rape, abuse, yung iba magreklamo. Yung iba maghanap na lang trabaho, but they will endure the brutality sa nangyari sa kanila. Why? Because kailangan nila to send the money. Otherwise, yung gago na walang trabaho, magsige lang inom, ang mga bata walang pagkain, walang eskwela. Kaya ako mainit dyan. Mainit talaga ako sa mga lalo na yung mga droga sa mga bata. Mainit talaga ako. Ay, hindi ko lang masabi sa iyo kung paano ko martilyuhin ang mga kamay niyan. I cannot just portray, hindi ako nagyayabang, pero magtanong ka na lang ng pulis, pulis ka man. Minamartilyo ko talaga yung...
Thank you, Mr. President. Would I be correct as my last question? Kayo po yung naniniwala na sa Machiavellian principle that the end justify the means?
Unfortunately, sir, rightly or wrongly, I believe in Machiavelli.
In that Machiavellian principle. Marami pong salamat, Mr.
There's no other way to deal with criminals except to instill fear.
President.
Pag hindi ka nare-respeto ng kriminal, walang mangyayari sa iyo. Pero bago ito sila na pulis, nag-aral ito ng academy ng 2 years. Of what purpose would have been or it would be kung wala natutunan ito sa basic criminal law, criminal procedure? Eh ako doon sa amin, ako ang nagtuturo mismo eh. And not because of the money now, but because I want to share my knowledge with the police so that we can have a better police force. Noon, sir, gidaginot ko yan. Ano ang daginot sa Tagalog?
Unfortunately, Mr. President,
Kasi kailangan ko ng pera.
Unfortunately, Mr. President, some did not learn maybe from your teachings. That's why,
We have the terms kalawags.
Opo.
Money, sir. Basta dyan sa pulis nagkaletse-letse, it's always money. Or, dalawa yan, sir. May pangalawang asawa yung mga gago o may sugalan dyan, ano. Pero whichever, yung first na dalawang asawa, hindi masyado ko ang magdikdik niyan kaya marami tayong may kasalanan ng ganun. Maybe the chairman can explain to us what that means to a layman's term.
Marami pong salamat, Mr. President. May I ask Attorney Conti, when would you consider a person a criminal?
Your Honor, under the rules, a criminal would have to be convicted of a crime. Prior to that, it would just be someone who is either accused, if already indicted in court, or charged if only complained of before the prosecutor.
Did I get you right, Madam Attorney, na ikaw ay magiging criminal kung ikaw ay na-charge and you have been convicted with final judgment? Ganun po ba yun?
Could be, Your Honor, but pwede din po sigurong sabihin na criminal na kung kahit yung initial na conviction lang po muna. Kasi, kumbaga, may conviction ka na from a court. Bale, baliktarin ko po, kapag sa piskal, charged or respondent, kung tatawagin, kapag nakarating sa korte, accused, and then pag na-convicted, criminal.
So, even if you have been convicted sa, for example, regional trial court, nag-appeal siya hanggang sa Korte Suprema, he's already considered a criminal under the eyes of the law?
Yes, Your Honor, because there is a conviction. Of course, you can contest that. Pwede niyo pong sabihin na, under appeal pa rin naman. But the conviction stands. It could be just that hindi siya nagsiserve ng sentence.
Mr. President, would you agree with that definition?
Yes, sir, because there has to be a conviction. Eh, hindi mahirap yung sabihin mo na basta idemanda mo lang. Especially yung sa nagtatrabaho lang, sir. Yung mga minor offenses, lumalabas yan sa blotter ng pulis. Tapos lumalabas yan sa database nila. Yung mga pobre naman na ano, pag-apply nila for trabaho, lalabas yan eh.
No matter na, walang, hindi kailangan conviction. Basta may police record, automatically, it is a negative. Yeah, between a choice na walang violation, ito may violation. Pagka doon may police record, kawawa talaga, sir. So,
Thank you, Mr. President. Nagwo-worry lang po kasi ako doon sa kanina, meron po kayong example na inilabas na doon sa Davao, merong mga tao na pumasok sa isang bahay, nagnakaw, nag-rape, tapos pagbaba nila, nandun ka, patay sila. Yun po yung sabi niyo kanina. Did I get you right, Mr.
No, sir.
President?
It's not that easy to kill a person. Ang sinasabi ko yan, sir, yung mga kidnapping with some, hindi sinasauli, pinapatay na lang.
I know.
Yung mayor ako, hard talaga ako dyan.
So,
Talagang hard as hard.
oh,
Yung rape mo, patayin mo.
sinasabi po niyo ba sa amin ngayon, Mr. President, na you discarded the presumption of innocence of each and every individual? Yun po ba ang gusto niyong sabihin sa amin ngayon?
I am not ready to answer or to give you an accurate answer on that, sir. Depende na yan sa konsensya ko. Kasi yung sa mga pulis na kaharap ko. Kasi alam naman ng mga pulis doon na pag sinungaling sila or hihilain nila yung inosenteng tao, alam ng pulis nila, bugbugin ko talaga sila. Nagbubugbog talaga ako ng pulis sa Davao, sir.
And
Pagka-abusado na pulis, talagang pag inabutan kita sa istasyon, sigurado yan.
so,
Kaya disiplinado ang pulis ko.
would it also mean, Mr. President, that if sometimes you have discarded the presumption of innocence, then you would also have discarded sometimes the principle of due process? Would that be correct?
And due process, yes, maybe. Pero yung sabi, innocent, sir. Huwag nandyan yung babae. Alam mo karamihan dyan, minsan. Usually, nandyan yung babae. Magsumbong dyan sa opisina ko. May pasa dito, may bukol dito, black eye dito.
So bakit? Binugbog ako. Eh, sinong bumugbog sa iyo? Yung pulis dyan sa Talomo. Sino? Eh, sabi ko kay yung Bong Go, yung senator, tawagin mo. O pagdating doon sa opisina, tawagin ko yung asawa. O manood ka. Saan ka unang sinipa? Dito. O di, sipain ko. Saan sunod? Sinuntok ako dito. Suntukin ko. Tapos sunod saan? Sipa uli dito. Kaya sabihin ko, pag inulit mo yan, papatayin kita. Hindi na kita papalusutin.
Thank you, Mr. President. The last issue, kasi doon po ako nagwo-worry. Yung pong statement po ninyo na sinasabihan nyo yung mga pulis na pag hindi lumaban, i-encourage nyo na lumaban. Would that be correct? Yung pagkaintindi ko po ron.
Yes, sir. Kung may hold up at pumupurma ng lumaban, palabanin mo para matapos na ang problema natin. Pero kung yung nakasurrender na, sir, tinapon na yung baril sa... Alam nila, hindi yan.
Paano po, Mr. President, magkakaroon ng depensa na self-defense yung taong nag-i-encourage na lumaban yung isang tao?
Well, that could be a question of batas na yan, sir.
Yes, I agree, Mr. President. That's why there are three elements of self-defense as a defense for you to be acquitted of that crime.
That is for the fiscal to decide at that stage. Wala na yan dyan sa police, sir. It is far removed na kung meron ng ano.
Pero po, lumalaki yung tsansa na sila po ay madali.
Fiscal.
Pag ganun.
Again, sir?
Ibig sabihin, mas malaki yung tsansa na sila ay makonvict simply because hindi natupad yung isa sa elements ng self-defense, which is lack of sufficient provocation.
No, sir.
Di po ba?
Pag nalaman ko, sir, na nagtatrabaho ang pulis, yung tama lang, magtanong ka sa Davao, lahat ng Davao, pulis. Pag na-charge mo ang pulis sa trabaho lang, suportado ko yan. Ako ang nag-alam ng lahat. Ako ang nagbabayad ng abogado. Habang suspendido siya, he receives a commensurate salary doon sa sweldo niya. At tinutulungan ko to clear if it is in the fulfillment of duty. Pero kung abusado na pulis, sir, magkakaengkwentro talaga tayo.
Yan ang sabi ko sa kanila, iwasan mo kasi hindi ko talaga palpapalusutin. At marami akong nabugbog na pulis. Hindi na ngayon, sir, matanda na ako. Noong mayor pa ako, batuta, yung batuta nila mismo yan, gamitin ko batuta sa kanila. Sa batuta ninyo. Kaya pag nagdating ako, may kasalanan man yung gagong yan, tinatapon nila yung batuta kasi alam ko gagamitin ko sa kanila eh. That's the only way to, hindi mo mapakiusap ang pulis. Hoy, pulis, alam mo, may batas. Hindi kayo dupapit ng ganon, ha? Huwag kayong pumasok kasi bawal yan. Professor ako ng academy. Itong mga to, katagal ko ngang fiscal year. Fiscal ako for 9 years. Alam ko yung asta ng lahat. Yung hold-upper, yung pulis, yung gagong pulis, yung mabait na pulis. Yung mababait na pulis na papasubo, suportado ko rin yan sila. Talagang to the hilt. Pero pag ikaw ay gago, ay na, mag-inkwentro tayo. Pero sa criminal, sir, talagang mainit ako, lalo na sa droga. Noong presidente ako, time and again, I have shown to the public how cruel, how brutal I was in dealing with drugs. Kasi si sir, ang droga kasi, ang target niyan ang mga anak natin. Hindi makaresist eh. Yung pagpano dyan, udyukan, o ito, gamit-gamit dyan. At their age, sir, wala silang depensa. Ngayon, pag tinamaan ito, sir, what would happen to the next generation? Yan nga ang masakit, sir. Can I be given a little para ma-portray ko talaga ang totoong istorya. Oh, here is a mother. Magpunta ng abroad. Hindi na talaga natin alam. Sometimes the rape, abuse, yung iba magreklamo. Yung iba maghanap na lang trabaho, but they will endure the brutality sa nangyari sa kanila. Why? Because kailangan nila to send the money. Otherwise, yung gago na walang trabaho, magsige lang inom, ang mga bata walang pagkain, walang eskwela. Kaya ako mainit dyan. Mainit talaga ako sa mga, lalo na yung mga droga sa mga bata. Mainit talaga ako.
Ay, hindi ko lang masabi sa'yo kung paano ko martilyuhin ang mga kamay niyan. I cannot just portray, hindi ako nagyayabang, pero magtanong ka na lang ng pulis, pulis ka man. Minamartilyo ko talaga yung.
Thank you, Mr. President. Would I be correct as my last question? Kayo po yung naniniwala na sa Machiavellian principle that the end justify the means?
Unfortunately, sir, rightly or wrongly, I believe Machiavelli.
in that Machiavellian principle.
At kung nagustuhan nyo ang ating topic ngayon, please like, share, and subscribe, mga ka-showbiz news.